I see the
Uy. Misha, natulog na imong daddy, Misha, oh.
Ah, ay. May buhay ani mo sa Axel. Makatulog ka, daddy. Mabuhian mo sa Axel.
<laughs>
Mahulog sa Axel ba?
Hmm, kal nakaluoy ni Axel, daddy.
Ibuhian na nimo.
Mahulog ng atong bata.
Ate.
Axel, ay.
Naani ni daddy.
Axel.
Mami, tapos maani siya. Ani niya. Di makatulog.
Hmm.
Tapos mabungdak nimo sa Axel.
Mabundak daw, babe. Unsa man ka, daddy? Ayaw nagtulog, daddy, kay mabundak daw imuha. Oh. Itong baby, daddy. Imong daddy nga tulog-tulog man.
You know, I
Axel! Pretty, pretty ang baby, oh. Ah, kana, babe, oh, pugi ka dira, babe. Ah.